Ang bango naman ni Ninong Ry. Ang bango-bango niya. Ang paboritong ninong ng Pinas.
Ooh!
Ah. Cheers, Ninong Ry.
Kanya yan, cheers.
Forward, forward.
Kay tawa ng tawa.
Sarap! Legit! Tama na.
Pero,
Tama na, tama.
sobrang sarap nito. Na-inspire ako sa'yo.
Walang mocktail!
Ito na, ito na, ito na! Cheers! Mocktail! Hello, ako po si Ninong Ry.
At ako po si Marvin Agustin. <laughs> Baka malito sila. Baka malito, baka malito.
<laughs> Hello, ako po si Tito Marbs.
At ako naman si Ninong Ry
At ito ang Tito Zed.
and Ninong Sed.
Yes! Ano ba yung dapat unahin? Onion o garlic?
Nako, controversial, di ba?
Mm-mm.
Ako, meron akong malinaw na sagot dyan.
Mm-mm.
Uh, garlic lagi. Laging garlic.
Ah.
Kasi, kasi matubig ang onion.
Bakit?
Pagka nilagay mo na yung onion doon sa sa garlic, o kaya nilagay mo na yung onion, saka mo nilagay ng garlic, hindi na magba-brown yung, yung garlic.
Mm. Ah, ako naman, may sasabihin ako dyan, kung ayaw mong mag-brown masyado yung garlic dahil mabilis siyang masunog, onion muna.
Mm. Mm. Tama, tama.
Then, sunod yung garlic. I, I guess depende yan sa the dish na lulutuin mo eh.
Yun, oo. So kung for example, ang gusto mo lutuin ginisang gulay, halimbawa sayote, na meron kang bawang, giniling, sibuyas, ganyan.
Mm-mm. Mm. Mm.
Siguro okay lang na hindi masyado mag-brown yung garlic. Pero kung ang niluluto mo ay adobo, unahin mo yung bawang.
Yes. Ah. Pero kung hindi kayo magkasundo, pagsabayin nyo.
Mm. Pagsabayin nyo na lang, walang makakaalam niyan, pre. Promise. Wala talaga makakaalam niyan. Hindi nila malalaman yan.
<laughs>
Promise. Basta, sandaan libo. Wag, wala akong ganun pera.
Best red sauce dish. Menudo, mechado, afritada, o kaldereta?
Mm. Kaldereta ako.
Hmm.
Ikaw.
Pareho tayo eh.
<laughs> Oo.
<laughs> Di ba?
Kasi, para mas complex kasi ang kaldereta eh. Ang, ang, ang dahilan kung bakit ganyan, para sa akin na, ang kaldereta parang adobo yan, na ka, depende kung saan household ka kumain or saan region ka kumain, iba-iba ang atake.
Ah. Mm-mm.
Ang menudo pare-parehas, afritada pare-parehas.
Mm-mm. Yes.
Pero ang kaldereta, ang daming variation yan.
Nagkakaiba-iba.
Nagkakaiba-iba.
Ako naman, ang naiisip ko dyan, yung baka. Kasi habang, kunyari, ang gamit mong baka, mataba, tapos palambutin, kukunin niya talaga yung lasa nun.
Mhm. Mhm. Collagen. Tama.
Tapos yung kaldereta mo, pag nilagyan mo ng tomato sauce yon, lulutuin mo ng matagal, yung mantika ng tomato sauce, yung mantika ng baka, pag nagsabay, mapapapray ka na lang kay God, oh Lord.
Mm. Mm-mm. Extra rice, please.
Nagkasundo po kami, kaldereta kami ni Ninong Ry.
Tama, tama. Kaldereta talaga.
Okay. Ito, adobo or sinigang?
Mm.
Saan ka napapasigaw, Ninong Ry?
Mm. Which one screams more Pinoy? Ano ang mas Pinoy ng putahe, adobo o sinigang?
Mm. Mm.
So, so in short, ano ang pambansang ulam para sa amin?
Well, I guess, kung, kung saan napapasigaw ang Pinoy.
Oo.
Ano ang, di, Pinoy to?
Mm! Siguro adobo. Kasi mas kita, mas kita mo sa adobo yung pagiging melting pot ng mga Pilipino eh. Kasi ang suka nandiyan na sa atin yan. Pero ang soy sauce definitely hindi sa atin galing yan. 'Di ba? Pero isa, isa, isa pa dyan, may malinaw na, hindi naman malinaw, pero meron tayong at least uh, idea kung saan ang galing yung adobo and hindi talaga galing sa atin yun. And para kasi sa akin, kung meron isang bagay na nagde-define sa pagiging modern na Pilipino, yun ay pagiging melting pot natin. And I guess, ang adobo, lalo yung modern adobo, yan, isa yan sa mga melting pot dishes natin.
Kuha ko ibig sabihin mo na ang pagkain nag-evolve. Ha?
Mm-mm, mm-mm.
Yan ang pinakamagandang ibig sabihin. Pero para sa akin, sinigang.
Mm. Sinigang.
Mm-mm.
Sinigang.
Kasi,
Kaya mo yan.
sinigang eh.
Mm, tama.
<laughs> Sinigang.
Wala namang, walang may ayaw ng sinigang.
Ah, oo.
Walang may ayaw ng sinigang.
At saka yung asim, yung paggamit ng gabi, pagluto sa sampalok, ha?
Yes. Yes. Yes, sampalok, oo.
Tapos kamatis, tapos papakuluan mo at papalambutin mo yung ano dyan, either baboy, baka.
Mm-hmm. Mm-hmm. Baka, isda.
Parang, parang, parang tayong nagsimula ng maasim, ganun tayo kayabang. Sa atin nagsimula ang ulam na maasim na masabaw sa buong mundo.
Tama, tama, tama. Mm, gets, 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 gets.
Ha? Wala. Kung sino man away to.
Ah, wait, tayo, suntukan tayo. <laughs>
Ah, okay. <laughs> Una sa lahat, alam ba namin ito? What's your take on situationship?
Tito Orbs, di ko alam yung situationship.
Mm-mm. Tanungin natin sa anak natin.
Apo, ah, sa mga nakababata po dito, ano po ba yung situationship?
<laughs> Ang situationship po ay ito yung hindi kayo kayo.
Mm.
Ito yung parang meron lang kayong pinagdadaan ng emosyon para sa isa't isa.
I- Iba ba ba to sa M U nung panahon natin?
Walang label. Parang ganon.
Oo.
Parang ganon. Pero ang tawag nila ngayon ay situa- situationship.
Less commitment.
No labels. Tama, no? No labels. We're just going with the flow. Ang gulo ng mga bata, no?
Parang, ang gulo, ang gulo. Ah, uh, malinaw siguro sa kanila, pero siguro dahil matanda na lang ako, di ko naiintindihan yung bagay.
Pero sa kanila malinaw yan. Mm. Mm.
Siguro kung kayo, kayo. Kung hindi, hindi. Di ba? Pero hindi ko masyado, hindi ko alam. Baka masyado na ba kasi ako, tapos na ako sa stage yan eh. Kumbaga, ako, papayag ba ako sa ganon?
Away na lang, ha?
Hmm, away, away, away na lang.
Kung ayaw mo akong i-kiss, di wag.
Tama.
Hahanap ako ng iba i-kiss.
<laughs> Sorry, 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 sorry.
<laughs> Hahanap ako ng iba.
Sorry, akala ko. Tama, tama. Siguro mas maganda for both parties yung malinaw. Di ba? Mas maganda. Pero,
Pero yun nga yung malinaw sa kanila.
okay, eto na lang. Eto para sa akin.
Mm.
It takes a lot to communicate. And feeling ko, pagdating sa situationship, meron kayong mga bagay na ayaw pag-usapan.
Mm-hmm.
Meron mga bagay na madaling pag-usapan. And yung, pag, yung, pag, yung pagiging open sa, sa pagdating sa communication, it takes a lot from a person. And siguro, yun yung bagay na ayaw gawin.
Mm-hmm.
Usually, mga tao ayaw makipag-communicate kasi uncomfortable. Kasi kailangan pa talaga natin pag-usapan niya. Masaya naman tayo sa isa't isa eh. Alam mo yun, ganun yan eh. Parang ganun yan eh. So, tingin ko, Ah, pag ayaw mo makipag-communicate, it will bite you in the ass in the long run kasi kailangan yung communication skills eh.
Alam mo, sa bata sasabihin na yan, the total contradict sa sinasabi lang situationship.
Talaga?
Kasi hindi sa ayaw pag-usapan, parang ayaw nilang madaliin ang mga bagay-bagay.
Mm.
Kasi I guess itong generation na to, yung individualism, yung yung pag, yung yung character ko, pagkatao ko, hindi ko kailangan ng isa pang tao para mabuo ako.
Mm-hmm. Mm. Ah, gets.
Parang iba yan sa pin- kinalakihan natin, lalo na sa mga magulang natin na, di ba, parte ng um, pagkatao natin na mag, uh, mag-aaral ka, magtatrabaho ka, mag-aasawa ka.
Mm. Mm, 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 mm.
Ngayon, walang ganon. Hindi sila defined by relationships.
Ah.
Hindi katulad dati.
Okay.
So, hindi, para sa kanila, sa naririnig ko, dahil may anak akong eighteen years old eh.
Okay. Mm, mm.
Para sa kanila, hindi importante, pero hindi ganun ka-importante.
Mm.
At hindi dahil sa ayaw nila communicate, it's just that there are other more important things that they wanna deal with.
Okay. Siguro ang masasabi ko na lang dyan, whatever works for you, for as long as ito ay consensual at, ah, malinaw sa inyo.
Mm-hmm. Yes. Malinaw sa inyo kung ano nangyayari.
Exactly. Yun lang naman.
Walang nagkakasakitan.
Wala nagkakasakitan at, at kailangan mutual to. Hindi pwedeng, ay pumasok ako dito sa sitwasyon na to kasi, ah, ayokong masira lang to kasi ito yung gusto niya pero ayoko talaga nito. Make sure it's mutual.
Mm-hmm.
Di ba?
Yes, yes.
Yun lang siguro.
Okay. Agree ba kayo sa soft launching? Hindi ko alam yon.
Soft launching yung ano.
<laughs> Soft porn lang ang alam ko.
Ay! Alam ko yan! Alam ko yan. Hindi, ako naman mag-explain sa, i-explain mo sa akin situationship eh.
<laughs> Ano yon? Oo nga eh. Ano yon?
Soft launching yung tipong alam ng tao na single ka pero magpo-post ka ng picture na may ka-holding hands ka. Uy, may jowa na siya pero sino yan? Parang ganon. O kaya magpo-picture kayo ng, ah, nakatalikod siya pero nakaganon.
Oh.
Alam mo yun?
Pa-mysterious.
Medyo, oo. Pero, ah, it will eventually lead to a hard launch.
Ah.
Parang ganon. Soft launching, ah, siguro kung nagmamatter sa'yo yung opinion ng mga taong naka-follow sa'yo sa social media, siguro oo, okay naman yan.
Mm.
It doesn't hurt anybody naman yung soft launching. So siguro whatever works. Pero let's consider din yung feelings ng sino-soft launch.
Dapat okay sa kanya yon.
Dapat okay sa kanya.
Balik tayo sa sinabi mo, dapat pareho kayo ng level at stage para walang nasasaktan.
Tama, tama. Oo, kasi baka mamaya sino-soft launch, ang isipin niya, ay, bakit ayaw niya pa ako ipakita?
Kinahihiya.
Kinakahiya niya ba ako?
Ah.
O, siguro dapat i-consider natin yung bagay na yon. Pero keep in mind din, na kapag tinanong mo yung iso-soft launch, kung pwede ba kita i-soft launch, ano yung, ano yung tingin mong isasagot niya? Sasabihin ba niya na, ay hindi, gusto ko hard launch agad!
Mm-hmm. Ganun!
Oo, oo.
Oo.
Siyempre, hindi niya naman sasabihin yun.
Oo.
Usually, na on the spot yung sino-soft launch.
Ako, kuha ko at maganda yung soft launch.
Mm-hmm.
Um, minsan lang, parang, well, I guess tama ka sinabi mo eh, na social media, iba yung panahon ngayon, parang ngayon involved ang buong mundo sa nangyayari sa buhay mo.
Yeah, yeah, yeah. Buong mundo, yes, oo.
Ang take ko dyan, parang dikit din yan eh. Kasi minsan, It's a choice kung gusto mong i-involve ang social media at buong mundo sa special na nangyayari sa buhay mo.
Tama yun.
Because ang hi... Diyos ko nga, di ba? Kung kaibigan, kapatid, pamilya mo, in-involve mo sa relasyon mo, parang ang daming say ng lahat ng tao.
Tama.
What more buong mundo at social media ang sinama mo? <laughs> Kaya ako, meron ako rule sa sarili ko na I, as much as possible, pinapaliwanag ko na hindi ko dahil hindi gusto ko pagsigawan ka sa buong mundo.
Hmm.
It's just that ayaw kita madamay sa kaguluhan ng mundong meron ako.
Tama yun!
Pinoprotektahan ko yung kaligayahan natin, yung privacy natin, para yung pagmamahalan natin sa ating dalawa lang.
Tama yun. At yun naman yung pinakamahalaga.
Yun, kaya kayo nagrelasyon eh.
Yes, para sa inyong dalawa, hindi para sa ibang tao, di ba?
Diba? Nagkakaintindihan kami.
Tama, tama, tama.
Ultimate comfort food.
Uy! <chuckles> Sinigang.
Hmm?
Sinigang.
Adobo. <laughs>
<laughs> Ako ah, bakit sinigang? Magulay kasi. Ano man, gulay ako eh.
Uh, bakit may adobong kangkong?
Ah, tama, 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 tama.
<laughs>
Pero nung sinabi mo adobo, pumasok sa akin baboy tsaka manok eh.
Bawang siya manok. Oh.
Pero yun, yun talaga ako. Ah, sinigang kasi may karne, may gulay, may sabaw. Wala ka na nga hanapin pa, kumpleto na.
Kompleto. Kompletos recados.
Mm, yun. Ikaw, bakit adobo?
Hmm, pang panghabang buhay.
Sarap eh. Tama, sabagay, sabagay.
Hindi na papanis. Kahit mag-swimming ka ng matagal, <laughs> adobo pa din siya.
Mm. Tama, tama. Tama, tama.
<laughs>
Tsaka ano, ay i-expect mo yun na, alam mo na. Wala, no surprises na.
Oo.
Di ba?
Dahil walang surprises, ang three-month rule, applicable pa ba?
Mm. Mm.
Ano yung three-month rule?
Mm.
Hindi ko alam yun, ah.
Yung kapag nag-break kayo, kailangan three months.
Ah, I think hindi naman yun.
Oo.
Unahan ko na to.
Ah, sige.
Ha? I think hindi yun para sa kanya, dun sa isang tao. I think para sa sarili mo yun.
Tama.
Kasi walang nakipag-break na wala. Takes two to tango eh.
Yes.
Kahit kasalanan pa nung isa, meron ka rin dapat i-reflect at i-correct at isipin kung paano ka magiging mabuti sa susunod mong relasyon.
Ako tingin ko, yung three-month rule, ah, para lang hindi ka akusahan nung, ah, hiniwalayan mo o nung humiwalay sa'yo na nag-cheat ka.
I think kung may ganyan kang pag-iisip, paranoid ka. So, di ba, hindi dapat nga ibase ang ginagawa mo sa pag-iisip ng ibang tao.
Ah. Tama ka nga naman, no? Bakit, bakit pa ba nagmamatter yun? Eh, kumbaga nakalipas na yun.
Break na nga kayo eh.
Tama ka doon, tama ka doon. Agree ako doon.
Di ba?
Agree ako doon. Agree ako doon, oo.
So, dapat kung ano ang nasa isip mo, yun ang importante because that's the only thing you can control. Yung pag-iisip ng iba at yung ex mo.
Yes.
Kaya nga ex dapat hindi na dapat eh.
Tama. Agree ako sa'yo. Tama yun. So, hindi na.
Wala, walang three-month rule.
May natutunan ako ngayon.
Dapat four months.
<laughs>
<laughs> Go after someone you love or ga- go after someone you want to be? Uy, malalim to.
Define mo na, anong difference sa'yo ng love at want to be?
Sige.
Pagmamahal o career?
Oo. Oo, oo.
<laughs> Tagalogin natin.
Sige. Hmm, siguro ako ganito, ah, medyo practical ako mag-isip, eh, in the sense na Oo.
May asawa ka. May asawa ka.
Hindi, may asawa ako.
<laughs>
Hindi, pero, ah, ala ala alam niya naman 'to, na naniniwala ako na hindi lang pagmamahal ang bubuo sa isang relationship. Minsan kahit masaya kayo sa umpisa, kapag dumating na yung, ah, mga paghihirap dahil hindi naging maganda yung career mo, baka hindi rin maging maganda yung kalabasan ng relationship niyo.
hmm.
Oo, sige dapat, ah, ano through thick and thin, pero maging totoo tayo, maging realist tayo.
Ka, ma, through thick and thin, di ba? Pero mahirap. Hirap maglabing-labing ng gutom.
Dapat Oo, exactly, 'di ba? Exactly, yun nga mismo yung mahirap dun. So siguro, in a sense, dapat, ah, kung meron ka pang choice, kung between love o career, ibig sabihin hindi pa hinog yung career mo enough para isipin mo yung yung pagse-settle down o, ah, love, parang gano'n.
Ganda. Ang ganda. Gagawin kitang ninong, ah.
Yeah!
Galing mo magbigay ng advice eh.
<laughs> Mm.
Kasi tama yon. Ang love at saka career, nasa tamang hulog ng timing.
Mm. Tama yan, tama yan.
Kaya nga tama, ang ganda nun eh. Ang ganda nun.
Hmm.
Pag tinatanong mo pa sa sarili mo, ibig sabihin hindi ka pa sigurado. Pag hindi ka pa sigurado, wag mong pasukin yung bagay na yon.
Tama, tama. Tama at Tama yun.
Unahin mo muna siguro yung career. Kasi para pag-isipan mo, shit, career ba o pagmamahal? Ah, hindi ka pa ready magmahal.
Tama, tama. At saka eto tama yun.
May career ka pang dapat asikasuhin.
Pero eto tandaan niyo rin, ah, ang pagmamahal nagbubunga ng panibagong tao yan. Tandaan niyo yan. At kapag ikaw hindi pa masyadong hinog at nagbunga ka ng panibagong tao sa mundo, hindi ba madag dadagdag ka na ng paghihirap sa mundo kasi mahihirapan siya.
Ah.
Kasi medyo hindi pa nga naka naka-build yung personality mo, yung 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 pagka yung pagkatao mo. I mean, pe I mean, we can always get by. Naiintindihan ko yung bagay na yan. Pero we have to consider na hindi lang kayong dalawa yan, eventually magiging magiging pamilya kayo, madadagdagan kayo ng mga anak, and kailangan i-consider niyo rin yung mga bagay na yan.
Alam mo, dapat nininong pangalan mo.
Dapat ano yeah!
Pastor.
<laughs>
<laughs> Ang galing mag-advise! Sa bagay, ninong din yun eh. No?
Tama, tama.
Kukunin kitang ninong!
Yes, yes. Okay.
Yun na po, nagtatapos ang aming Tito Said by Tito Mars.
And Ninong Sed and Ninong Ry.
Thank you!
Thank you, thank you.